Paano ko kasi ako na
Yung aso ko malakas, kumain ng lansones.
Hindi mangyayari yan sa'yo.
Oh. Wait lang si mama.
Dahil merong sinabi sa akin si Jennifer tungkol sa Battle Money niya.
Oh, oh. Sakit.
Favorite niyan eh.
Tatawagan ko siya bukas na bukas din.
Favorite niya itong lansones. Wait lang, bebe. Oh. Mm. Mm.
Siguro sagutin niya.
Diba?
Miss na miss ko na siya.
Favorite niya lansones.
Alam mo, may kaala, may ano na ako ka, mo, di mo, nagagawan pa ako, may kaagaw-agaw na ako sa lansones.
Subukan mo.
Ang
<laughs> Ang lakas
Favorite niya, di ba?
programang ito ay rated X P
kumain ng lansones.
Favorite niya yan, lansones.
G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Ay, di aso namin mahilig sa prutas. Mm.
Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Malas kumain ng lansones, malas kumain ng rambutan. O, tingnan mo ha. Mm. Tingnan niyo po ha. Oh, oh, oh. Takaw yan, oh. Oh, oh. Mm, dali. Oh, galing, oh. Kahit maasim. Mm.
Hindi ko naiintindihan kanila na hindi madali ang pinagdadaanan mo.
Kinakain niya yung buto, di ba mahirapan siya kumain ito?
Hindi, eh.
Kaya huwag mo ipakita sa kanila na okay ka
Mm, mm.
Favorite niya lansones.
lang dahil
Mo, may kaagaw na ako.
<laughs> Mukbang lansones.
ang mga
Yung, oh.
Lagay mo lahat na ilatag mo lahat yung lansones.
mag-asawa.
Asong marunong magmukbang.
Hindi asawa ko namatay.
Mm.
Hindi si Maricar ang babae inilibing ko.
Mm. Bebe, oh.
Meron kayo kailangan malaman tungkol kay Maricar. Hindi niya katawan yung nilibing natin.
Di ba? Sarap?
Hindi asawa ko namatay.
Sarap, lansones.
Ba't may ganito? Sino gagawa nito?
Mm. Kaya na ubusin to, isang kilo.
Bakit may nakatanggap na Maricar?
Yun ang hindi ko alam eh. Yun din ang mga tanong ko eh.
Ano sa?
Oh.
Bigyan mo si ano.
Sandali, may suspect ka na ba? Si Tessa!
Gusto ko rin i-check mo si
Jimmy, Jimmy, Jimmy.
Mm, di ba no?
uh, Tessa Soriano. I-research mo kung may
Matamis kasi yung iba.
Binibigay mo pag malaki buto.
kakaibang kilos siya the past few weeks.
Yung Sofia, nakita mo? Ayun, yung isang yung
Bago ka.
<laughs> Kinakain niya yung...
namamalayan. Ano, sumulat ka dun sa mahiwagang notebook na
<laughs>
Pati buto kinakain.
yan. Sinabi mo sa kanya totoo?
Baka pero delikado.
Binibigay ko sa kanya pag may buto. Ayoko ng buto.
Kinakain niya pati buto bago malam tumayan.
Oo.
Ayan, bigyan mo. Ayan, tamis.
Oh.
Earl, may balita na ba dun sa
Oo.
Oh.
kaso ni B-Boy?
Kinakain niya pag may buto. <laughs> Oh, ito na.
Wala pa rin?
Wala pa nga, ang bagal-bagal ng mga balita.
Niloloko kita.
Wala pa ba silang lead kung sino ang gumawa nun sa kanya?
Kinakain, binibigay ko sa kanya pag mga malalaking buto. Ayoko kainin yung may buto. Kinakain naman niya.
Manang?
Kailangan pa talaga sinusubo sa kanya.
Manang, okay lang ba kayo?
Oh.
Ayaw niya nilalapag.
Kailangan sinusubo sa kanya.
Sige, Manang, pumunta ka na muna sa kusina.
Gaya siya kaarte, oh.
Sige, Manang, sige.
Ano na bahala dito?
Ako muna kumain. Mama muna. Ako naman.
Di subukan mo subuan.
Tama na. Ay, malamig ka rin tiyan.
Subukan mo, subukan mo, subukan mo.
May napansin ka bang kakaiba sa kinikilos ni Manang mula nung bumalik siya?
Subukan lang.
Mm.
Wala naman, bakit?
Wala, para kasing nag-iba yung kinikilos niya eh.
Yan, lakas kumain lang ng lansones.